Sino nga bang hindi makakilala kay Ez Mil bukod sa kanta niyang Panalo na umaabot ngayong twenty million views, ay kilalang kilala na siya hindi lang sa bansa, bagkus pati sa ibang bansa at buong mundo. Ngunit alam niyo ba na mayroong maitim na bahagi itong si Ez Mil sa kanyang buhay? Kung gusto niyong malaman, ipagpatuloy na natin ang video na ito. Anumang panahon, saang mang lugar, may kasama ka man o wala, bawat araw dumadating ang Agaw Dilim. Alam kong atat na atat ka na sa ating pag-uusapan, ngunit kilalanin muna natin si Ez Mil, hindi lang sa kanyang kantang Panalo, kundi sa kanyang buhay. Ang kanyang tunay na pangalan ay Ezekiel Miller. Siya ay pinanganak noong July twenty-seven, nineteen ninety-eight. Siya ay lumaki sa Olongapo City at nanirahan naman ngayon sa Las Vegas, Nevada. At kung hindi nyo lang nalalaman, tatay niya ang vocalist na sikat na bandang rockstar na napauso ng kantang Parting Time. Ngayon na may nalaman tayong konting bahagi ng kanyang buhay, ibabahagi ko naman sa inyo ang madilim na bahagi ng kanyang pagkatao. Marami nag-akala na nagsimula siya sa rap at hip-hop music. Bagkus nagsimula siya sa... Gulat ka kabayan, no? Tama, metal music o mas kilalang death metal. Sa metal music, talaga siya naasa sa musika. At dahil na rin sa impluwensya ng kanyang mga magulang, kaya napasok siya sa music industry.
Clicking on it. This is an improvised slash spot on death metal song.
At hindi lang din sa pagkikitara, ipinamalas niya ang pagkahilig sa metal. Bagkus, kaya niya ring kumanta, gumawa, o gayahin ang mga death metal song. Katulad nito, panoorin niyo!
Well, all right. You can hear that metronome. Yeah. All right.
At sa pamamagitan ng video na to, napatunayan na natin na napaka-talented tong bata na to. At kung gusto nyong mapanood ang full video ng video niyan, sa description dyan sa baba. At kung gusto nyo pang makinig ng kanyang mga metal na gawa, cover, magpunta lang kayo sa kanyang old YouTube account na pangalan Slash Mouth. Mm. At dito na rin tayo siguro magtatapos sa kanyang buhay at sa kanyang maitim na bahagi ng kanyang pagkatao. Huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe at pakipindot ang kampana. At laging tandaan, anumang panahon, anumang lugar, may kasama ka man o wala, laging darating ang Agaw Dilim.